Hinamon po ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga kumukwestiyon sa legalidad ng Disbursement Acceleration Program o DAP na ipa-impeach siya. Binanatan din ng Pangulo ang dating administrasyon kaugnay sa mga umano'y maanomalyang paggamit ng pondo. Balita hatid ni Salima Refran.
Marami na akong ginawa eh. Tapos tatawagin lang akong pork barrel king. Medyo sa totoo lang, no, executive yung magagastos ng national budget. Okay? Napakaingat natin kung paano gastusin. Dahil kailangan natin mapagtanggol.
Inalmahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang bansag na Pork Barrel King sa kanya ng ilang sektor. Sabay hamon sa mga nagsasabing pwede niyang ika-impeach ang Disbursement Acceleration Program o DAP.
Sulong nila kung palagay nila nasa tama sila. Pero kakabasa ko lang sa Constitution, merong authority sa savings, no, to put to other uses. Basta nandun sa ating budget.
Kabilang sa mga kumwestiyon sa legalidad na ito, ang isa sa mga bumalangkas ng konstitusyon na si Father Joaquin Bernas.
If he creates new items, that's already making an act of appropriation. And that can be done only by Congress.
Ito po bang ginawa nila ito ay pwedeng grounds for impeachment?
Pwede rin, pero mahirap mag-impeachment. <laughs> Lalo nang kontrolado ni PNoy ang Congress. <laughs>
Sabi naman ni dating Budget Secretary Benjamin Diokno, nang suriin niya ang DAP, nakita niyang ilan sa mga proyektong nabigyan ng pondo ay hindi naman nakalikha ng trabaho at ang iba hindi naman itemized sa budget. Taliwas ito sa sinasabing layo ng DAP ng kasalukuyang Budget Department.
Politika yan. Kasi silang mamimili eh. Sino makakakuha. Hindi naman sasabihin na, oh, lahat kayo local governments, bibigyan ko ng additional.
Pero pagtatanggol ng palasyo, naaayon sa Article 6, Section 25 ng Saligang Batas ang DAP at sagot ng Pangulo sa tanong kung suhol ba ang DAP sa pag-impeach kay dating Chief Justice Renato Corona noong May 2012.
Bakit hindi mo tingnan kung kailan na-release? May na-impeach si Ginoong Corona. Kaya ang releases, kung tama tanda ko, October. So meron bang bribe after the fact?
Ano't anuman, mismo mga nasa oposisyon, dudang gugulong ang impeachment complaint laban sa Pangulo.
Masyado malayo siguro yun. At this point, you don't even know whether it is clearly illegal.
We have a very popular president right now at siguro kung ano mang mga impeachment case ang isang palaban sa kanya, mahihirapang umusad.
Kung ang impeachment malabo, ibang usapan naman ang reklamong plunder o pandarambong laban sa Pangulo na tuluyan ang sinampa sa ombudsman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP. Dawit din ang iba pang opisyal ng gobyerno at ilang individual. Tumanggi muna magkomento ang palasyo hanggat hindi nababasa ang reklamo habang sinisikap naming kunan ng pahayag ang iba pang inirereklamo. Sa gitna ng hinaharap niya mga issue, muli naman binalikan ng Pangulo ang Arroyo Administration na gumagamit umano ng ilang instrumento ng katiwalian. Kabilang ang pag-divert sa Malampaya Fund at pag-angkat noon ng bigas.
Hindi bababa sa 836 billion pesos at maaaring lagpas pa sa 1 trillion pesos.
Gaano kalaki kaya ang nawala, ang ninakaw, ang pinaglaruan, ang ginamit sa transaksyon upang manatili sa kapangyarihan?
Wala pang tugon dito ang kampo ni Arroyo. Nakakausapin pa raw ng kanyang mga abogado kaugnay nito. Salima Refran, GMA News.